Yun, check up tayo, check up. Ganito lang ang buhay. Daming aircon dito. Bahay lang to ah. Halos lahat napalitan na ng aircon. Check na natin yan, tanggal na. Umaandar yung ano eh, compressor. Ay, yung mat pan, pero yung compressor wala. Ah, wala na to, sunog na oh. Kita na ba yun?
Wait, what?
Check natin kung shorted na yun. Oh yan, pera na naman yan. Check natin yung line. So, sira lang yung ano, niya, leads. So, papalitan lang natin. So, ang kinagandahan dito sa mga to, hindi ka agad bumibigay yung compressor, hindi ka agad nagsishort yan. Damage lang yung ano niya, wire lang. So, dun gagawa natin ng paraan kung paano solution. Goods na siya eh. Chinek ko lang yung ano nga to, ground continuity. Goods naman. So, babalikan natin to.
A few moments later.
Yan siya. Iniwanan ko yung ano niya. Ayun, balik naman tayo sa mahirap pagka ano, tapos nagba-vlog ka pa, anak ng TV. Yan naman siya oh. So, okay. Base sa nasasagap.
Another one.
Bago-bago, gawa ng ano, nagagalaw. Okay naman, papalitan lang natin.